Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Nasa Final 4 o semifinals na tayo ng 2025 Eurobasket. At first game natin sa araw na ito ay ang bakbakan sa pagitan ng gold medal favorite sa Germany na may perfect 7-0 record laban sa heavy underdogs sa Finland na halos walang nag-akala na makakaabot sila sa semifinals. Lalo na't natapat pa nga sila sa powerhouse team ng Serbia noong round of 16. Ang first quarter ay naging dikit, 4 points lang lamang ng Germany patungo sa second quarter. Gumawa ang mga inaasahan na gagawa tulad ni Franz Wagner, Dennis Schroeder at Lauri Markkanen. Subalit sa second quarter naman ay dito na nga gumawa ng separation ng Germany nang ma-outscore nila ang Finland 31-21 upang mabaon ng 61-47 lead by halftime. Si Franz Wagner ay nagliyab at nagtala ng 20 points sa first half lang, habang si Dennis Schroeder naman ay pinapakita nga ang kanyang pagiging leader at gumawa ito ng 13 points and 8 assists in just 14 minutes. Sa third quarter naman ay pilit na binababa ng Finland ang lamang ng Germany sa single digits at nagawa nga nila ito ng manlamig si Franz Wagner na 2 points na lamang ang nagawa sa second half matapos sa mainit na first half. Ganun pa man ay to the rescue nga ang World Cup MVP Dennis Schroeder na binuhat na ang Germany patungo sa finals ng Eurobasket matapos at talunin ng Finland sa score ng 98-86. Nagtala si Dennis Schroeder ng 26 points and 12 assists to lead the way. Pasok na nga sila, mga kaibigan, sa finals habang ang Finland naman ay may pagkakataon pa rin na lumaban para sa bronze medal. Next and final game naman natin sa araw na ito ay sa pagitan ng Greece na pinapangunahan ng best player remaining sa tournament and one of the best players in the world today, two-time NBA MVP Giannis Antetokounmpo. Ang Greece nga ay may record na 6 wins and only 1 loss. Ang tanging talo nila ay sa game na nagpahinga pa si Giannis. So basically undefeated nga sila with Giannis Antetokounmpo. Habang kalaban nila ay ang rising star na si Alperen Sengun at ang Turkey na may malinis na 7-0 record patungo sa game na ito. First quarter pa lang ay dominant performance na ang pinapakita ng Turkey. Hirap nga si Giannis na makagawa habang si Osmani naman ay may 14 points sa kagad sa first quarter pa lamang. Napakahigpit nga ng depensa ng Turkey at talagang tinatalo nila ang Greece sa sipag at sa mga hustle plays. All-around game ulit ang pinapakita ni Alperen Sengun at hindi lang pala si Jokic bagkus pati si Giannis ay ina-outplay niya sa kanilang matchup. Natapos nga ang first half na hindi nakalamang ang Greece at ang score ay 49-31. 18 points na si Osmani, 9 points si Cedi Osman at 5 points, 9 rebounds and 6 assists si Sengun, habang si Giannis naman ay may 4 points lamang. Sa second half ay walang pinagkaiba, walang sagot ang Greece sa opensa ng Turkey at hirap na makagawa si Giannis na nagtapos lang na may 12 points, 12 rebounds and 5 turnovers. And without Giannis dominating the game, wala ngang chance ang Greece na manalo sa game na ito. Kaya naman sa huli ay aabante na nga ang Turkey sa finals matapos nilang tambakan ang Greece sa score na 94-68. 28 points, 6 rebounds si Osmani, 17 points si Cedi Osman, 15 points, 12 rebounds, 6 assists and 3 steals si Alperen Sengun at 14 points si Shane Larkin. Kasado ng gold medal game sa pagitan ng Germany at ng Turkey.